Good day, mga be! This is Mikay TV, a day in my life as a content creator slash student at the age of 10. Kaya naman mapapasabi ka talaga dito ng ay, grabe ba? So for today's video nga pala, mga be, kakauwi ko nga lang po pala dyan galing school. Another serye na naman po pala ito ng pagsundo sa akin ni Mama sa school. Alam niyo ba, mga be, bigla ako dyan nag crave ng ramen. Kaya naman, to the ramen shop! Huy, grabe ba? Malapit nga lang po pala dyan sa aming apartment yung ramen shop. So ayan, nagsimula na po agad kami si Mama dyan magluto ng ramen. Ang napili po pala dyan ni Mamang ramen is cheese ramen. Hindi nga po pala siya masyado maanghang, kaya naman sinimulan na agad ni Mama magluto. Alam nyo ba, mga be, na nagugutom na ako dyan at mas lalo pa ako nagutom dahil nakita ko si Mamang nagluluto. Hoy! Grabe ba? Ma, tama na yung tubig! Ayan na po pala, mga be, oh. Nasobrahan po yata dyan si Mama ng tubig at ilalagay na po ni Mama yung napili po na ramen. Yan po pala, mga be, yung choices at affordable po siya dito. Yan, nilagay na po ni Mama yung noodles. Yan po, luto-luto lang hanggang sa maluto. Di kumuha na po dyan si Mama ng tinidor, ay ng gunting para mabuksan na po yung mga seasoning ng ramen. Yan, mga be, nalagay na po pala ni Mama at minix-mix ko na po siya dito. Minekos-mekos ko na po pala dyan, mga be. Kami nga lang po pala yung customer. Yan po yung mga choices. May buldak din po dyan. Ang napili ko po ay masabaw yung ramen. Ah! Sobrang sarap! Hoy! Grabe ba? Malapit na po pala yung maluto. 1 minute and 20 seconds na lang. Yan po, tignan nyo po. May sobrang anghang din po yan na Samyang. Pero yung pinili ko po yung cheesy lang. Pero medyo maanghang. Ayan po, malapit na po siya maluto. At ayan po, tingin-tingin lang ako sa niluluto kasi gutom na ako. Yun na nga, mga be, naluto na po pala at tinaray ko po agad. So, na ano po pala dyan yung salamin ko kasi sobrang init. Pero tignan nyo naman, craving satisfied! Tignan nyo naman, mga be, sobrang sarap po! At di din po pala dyan si Mama nagluto ng sarili niya kasi po sawa na daw po siya dyan. At kung mapapansin nyo rin po pala, is wala po dyan si Kuya kasi po nauna na po siya sa akin. At yung kinain niya po pala is buldak! Ayan po si Kuya nung kumakain ng buldak. And yan po naman ako na kumakain ng Samyang. So, yun lang muna for now. Bye! Thanks for watching! Mwah!